Alam mo ba na kapag kumuha ka ng property, whether house and lot or lupa lang, ay meron tayong kailangang bayaran sa gobyerno? Kung nakabili ka na ng property mo or balak mo palang bumili, ito yung mga kailangan mong malaman kung ayaw mong sumalubong sa'yo yung katakot-takot na penalty. Well, ako din, hindi rin ako familiar dito. Kasi alam ko noon problema lang to ng mga matatanda.
Oh my god.
Pero ngayon isa na ako sa mga matatanda na kailangan magbayad sa gobyerno. At ito yung tinatawag nating amilyar. Pero ano nga ba ito? So yan yung pag-uusapan natin sa video na ito. Hi, I'm Ping and tulog na si Abby at si B J. Ang dami na nga nating bayarin sa bahay, dumagdag pa yung bayarin natin sa gobyerno. And take note, hindi ito minsanan. Kung hindi, taon-taon yung bayarin nito. For this video, pag-uusapan natin itong mga sumusunod. Una, ano nga ba yung amilyar? Pangalawa, paano ba ito bayaran? At pangatlo, magkano ba yung binayaran namin dito? So, topic number one, ano nga ba yung amilyar? So, ayon sa aking research,
Ang realty tax o amilyar na tinatawag ay buwis o tax na sinisingil at binabayaran sa local government units like town, city, or province para sa lupa, bahay at equipment na nakalagay dito ng isang mamamayan na naaayon sa Republic Act number seven one six zero.
so in short, tax ito ng mga properties like bahay at lupa.
Okay.
So, ang next question dito is, sino ba yung dapat magbayad nito? So, ayon ulit sa aking research, para daw sa mga fully paid property, ang dapat magbayad nito is kung sino yung nakapangalan dun sa tax declaration natin. So, sa case ko or yung mga kagaya ko na naguhulog lang din ng bahay, nakapangalan nito initially sa ating mga developer. Then after ito mabayaran ng mga respective bank natin kung saan tayo nag-housing loan, ifo-forward ni developer yung tax declaration natin dun sa mga respective banks na yon. And then si bank, sila yung magbibigay sa atin ng bagong copy ng tax declaration form na nakapangalan sa atin. At dahil alam na natin na kailangan palang bayaran ang amilyar at tayo pala ang bahala rito, hindi pala si Batman. Ang susunod na tanong is, paano ba ito bayaran? Sa mga taga Amaia Scapes, Bulacan na kagaya ko, tayo po ay under sa municipality ni Santa Maria. So ngayon, since nakapagbayad na kami, isi-share namin sa inyo kung paano ba yung ginawa namin. So ayun, pupunta ka lang sa munisipyo, tapos magdadala ka ng pera, magbabayad ka, tapos ayun, goods na. Pero syempre, joke. So una, nag-message kami sa F B page nila, yung Municipality of Santa Maria. So ito yung logo nila at ito rin yung page na hahanapin nyo para magpa-assess kayo. Bali, sinend namin sa kanila yung tax declaration para ma-assess nila kung magkano ba yung babayaran namin. Bali, dalawa ito, no? Meron tayong tax declaration para sa lot at meron din tayong para sa building. Then, kapag nakapagbigay na sila ng assessment nila, magbibigay rin sila ng instruction kung paano ito babayaran. So sa case namin, hinabol namin yung December na nag-cut off sila para sa online payment. So ayun, nakaabot naman kami. Kasi syempre nagtitipid kami ng leave at ayaw na namin magbayad on-site.
So, paano ba ito gagawin? So, una, pupunta tayo sa landbank dot com, then i-click natin yung link dot biz portal. Tapos, kapag na-click nyo na yung link dot biz portal, click nyo naman yung Pay Now. So, ayan. Tapos, kapag click nyo ng Pay Now, isa-select nyo yung Municipal Government of Santa Maria, Bulacan. So, ang ginawa ko nung una, tinatype ko siya, pero mas madali kung hanapin mo na lang dun sa drop-down para hindi ka talaga magkamali, tas makasave ka rin ng time. Tapos, kapag na-select mo na yon, isa-select mo naman ngayon kung ano ba yung transaction type natin. And then, kapag nakapili na kayo, click nyo lang yung continue. Tapos, ayan, lalabas yung mga kailangan nyong fill outan. So, dito medyo madami siya, no? So, kung ano yung details dun sa tax declaration nyo, yun lang din naman yung ilalagay nyo rito. Tapos, once na natapos nyo yung pag-fill out, ang gagawin natin is, isi-select nyo yung payment method. So, madaming payment method na pwedeng gawin dito. So, sa case namin, ang ginawa namin is GCash yung method. Ayan, actually, sa ibang mga method, marami pang kailangan gawin like yung mag-input ka nung sa may CAPTCHA challenge, tapos mag-check ka ng terms and condition, tapos continue. Pero itong mga to, hindi ko na siya i-detail kasi very self-explanatory naman siya. Pero gaya ng sabi ko kanina, meron pang ibang ways kung paano ito babayaran. So, kami ang napili namin is online. So kayo, kung gusto nyo mag-on-site, pwede rin naman. So nasa sa inyo, depende kung anong trip nyo. So para sa mga magbabayad ng on-site, hindi namin alam kung paano ito, no? So siguro isi-share namin yung link dun sa description below para makita nyo kung paano ba instruction na binigay sa amin. And take note guys, dalawang beses kami nagbayad kasi sabi ko dalawa yung tax declaration natin. Meron tayong para sa lot at meron tayong para sa building. At ngayon alam nyo na kung paano magbayad. So ang huling katanungan is, magkano ba yung binayaran namin? So para sa aming unit na single home sixty, ito ay inabot ng two thousand one hundred sixty-one point two zero. So ayun, magkakaiba tayo ng babayaran dito kasi depende kung gaano kalaki yung lupa nyo. So pwedeng mas malaki, pwedeng mas maliit. So ayun. Pero more or less, ganyan yung figure na babayaran nyo. Then after nyo magbayad, isesend nyo yung proof of payment sa F B page ng munisipyo ng Santa Maria at bibigyan nila kayo ng official receipt. O diba napaka-convenient kapag online? So kung meron kayong ma-encounter na issues during this process, pwede kayong mag-comment down below para matulungan ko kayo sa mga questions ninyo. Madali lang naman siya, no? At sure ako na kayang-kaya niyo yan. At dahil nasa phase na kami ng paglipat namin dito sa unit, sana masubaybayan niyo yung journey namin sa pag-move on namin dito. Move on, move in pala. Sana masubaybayan niyo yung journey namin sa pag-move in namin dito at maging legit na taga Bulacan. By the way guys, meron kaming mga bagong home improvement at home renovation dito sa unit namin. So yun yung mga gusto namin i-share sa inyo sa mga susunod na videos namin. Kaya para mapanood nyo ito, dapat na-click mo na yung like, subscribe, and notification bell para maging updated kayo sa mga future uploads namin. Okay? Tapos na? So, see you on the next video.